Wag na wag mong iismolin ang tulad namin ng mga single mom. Kasi kami mga single mom, sa paningin ng mga tao, masama kami. Kasi nga nagkakamali kami tapos iniiwan. No! Alam nyo ba na mas pinili namin na iwan kami kaysa manatili sa isang relasyon na alam namin na pasakit lang sa amin. Hindi kami talunan. Ano yung talunan? Yung mga tao na mga irresponsable na walang pakialam sa kanilang pamilya. Kaya kami mga single mom, matatag kami. Kaya naming mabuhay kahit wala kayo or walang lalaki sa buhay namin. Kaya naming tumayo sa sarili naming paa. Lalo na't may mga anak kami na ipaglalaban. Minsan nga, yung iba ginawang nilang libangan kasi nga pag single mom, hindi na daw karespeto kasi daw marami ng karanasan. No way. Huwag niyong ganyanin ang mga single mom. Kasi alam niyo sila yung mga taong may mga paninindigan. Mas pinanindigan nila yung pagiging isang inay at itay sa mga anak nila or sa anak nila kaysa maghanap ng mga tao na wala namang pakinabang sa buhay nila. Minsan nga, di ba, ina-underestimate niyo pa kasi nga ganito, ganyan, kesyo ganyan. No way. Dapat respeto niyo sila kasi babae din sila. Pero alam niyo, ang mga single mom, sila yung mga taong marunong umintindi at rumespeto sa inyo. Kaya napakaswerte niyo kung nagmahal kayo ng mga tulad namin. Kasi alam niyo na marunong na yan silang umintindi at mga gawain kung ano ang nakabubuti para sa inyong relasyon. Pero sana, maging totoo kayo. Huwag niyong paglaruan ng mga single mom. Kasi mostly sa mga nakikita ko at this time, pag single mom, pinaglalaruan lang, walang kwenta kasi nga may karanasan na. Respeto na lang. Huwag niyo na lang silang gambalain kung yan lang din naman yung hanap niyo. Kasi sila namumuhay yan ng tahimik. Lumalaban yan para sa kinabukasan. Kaya dapat respeto na lang din para sa aming mga single mom. Salamat.